Sa mabuting balita ngayon, maririnig natin ang tungkol kay Haring Herodes na nababalisa dahil sa balitang kumakalat tungkol kay Jesus. May nagsasabi na si Jesus ay si Juan Bautista na muling nabuhay. Ang iba naman ay si Elias o isa sa mga propeta. Ngunit malinaw na si Herodes ay nababalisa hindi dahil sa pananampalataya, kundi dahil sa takot at konsensya, at naalala niya ang kanyang ginawa kay Juan Bautista. Ang pagkabalisa ni Herodes ay larawan ng pusong hindi payapa dahil ito ay malayo sa Diyos. Kahit na makapangyarihan siya, hindi niya matagpuan ang kapanatagan sapagkat ang kanyang buhay ay nakasandal sa takot, inggit at kasalanan. Sa ating buhay, marami sa atin ang nabubuhay sa pagkabalisa. May mga taong tila malaya o masaya sa labas, ngunit sa kalooban ay puno ng takot at pagkabagabag dahil may mga sugat ng kasalanan na hindi pa hinaharap o isinusuko sa Diyos. Gaya ni Herodes, maaari tayong mabuhay sa takot at pagkabahala kung hindi natin hinaharap ang katotohanan at kung hindi tayo magbalik loob sa Panginoon. Ngunit ang magandang balita ay laging bukas ang pintuan ng Panginoon. Ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa pusong malinis at may tiwala sa Diyos. Ang paanyaya ng Panginoon sa atin ngayon ay bumalik tayo sa Kanya upang makamtan natin ang kapanatagan na hindi kayang ibigay ng sanlibutan.